What's up mga Tams, mga Tropa Pips, kamusta kayo lahat dyan? And sana lahat kayo nasa mabuting kalagayan. And for today's video, pag-uusapan natin yung mga gear ratio na pwede natin ilagay o ikabit sa ating A R chassis. Sasagutin natin yung isa sa mga katanungan sa Y T channel natin na ang sabi niya, boss, ano ba yung pwedeng, uh, mga gear ratio na pwede natin ilagay sa ating A R chassis? Kasi nga raw, sabi niya, wala daw ako nabanggit dun sa isang vlog natin kung ano nga ba yung mga gear ratio na pwede natin ilagay sa ating A R chassis, no? So yan ang pag-uusapan natin yan sa araw na to sa pagkatapos ng intro. Times, no, ito yung pinaka A R chassis natin. So papakita ko lang sa inyo ang itsura ng pinaka A R chassis natin. Masyadong wide yung kanyang bumper at ng kanyang tail nakakabit na sa kanyang pinaka chassis. Yan ang kagandahan ng pinaka A R chassis na tinatawag. So yan ang A R chassis, makikita niyo yung pangalan niyan. Nakakabit na yung pinaka tail niya at di mo na kailangan kabitan kasi nakakabit sa pinaka chassis niya. So yun, ano nga ba yung mga gear ratio? So, yung mga available na gear na pwede natin ikabit sa ating A R chassis, no? So meron tayo dito tinatawag na, uh, spar gear at counter gear, no? Pag itong pula at kulay brown, four is to two ang gear ratio niyan. Pag ito namang black tsaka brown, four is to one. Pag ito namang blue tsaka green, tawag dyan ay five is to one. Pag ito namang light blue at dilaw, ang tawag dyan ay three point five. Meron pa yung isa, papakita sa screen. Yung kulay green na yan, ang tawag dyan ay three point seven pag pinartner natin dito sa dilaw. So yan lang yung mga gear ratio na pwede natin kabit sa ating A R chassis, no? So sana kahit papaano sa video na to nalaman nyo, lalo-lalo sa mga newbie natin na racer at sa mga nagtanong sa atin sa ating Y T channel kung anong araw yung mga gear ratio na pwede natin ilagay sa ating A R chassis, no? So actually, pag nakikita niyo yan, uh, pag bumili kayo ng A R chassis na isang kit, mayroon namang uh, suggested kagad na gear ratio na pwede natin ikabit niyan. So papakita ko sa inyo uh, kung ano nga ba yung uh, gear ratio na sinasuggest ni Tamiya na pwede natin gamitin. So ito lang naman, ito kasi pang uh, high speed to, itong gear ratio na three point five, lalong lalo na yung isang kulay green, pang high speed yon. Ito naman pang akyatan to, kung may mga Re-, pa, yung, may mga R T na medyo umaakyat na mataas, pwede natin gamitin to. Ito namang itim, ginagamit din to sa mga speed tech, no? Medyo mabilis din to. At ito namang four is to two at yan, at ay minimal na takbuhan lang yan. Karaniwan ginagamit yan sa T-Mac. So yun mga Tams, sana kahit papaano nakatulong tong video na to, lalo-lalo na sa mga newbie racer natin. So yun, maraming maraming salamat sa mga nagtatanong at, uh, nagko-comment kung ano nga ba yung mga gear ratio na pwede natin ilagay sa ating A R chassis. So yan yung mga gear ratio na available sa Tamiya Mini four wheel drive na pwede natin ikabit sa ating A R chassis mga Tams. So ito ngayon mga Tams na isang, ano, isang kit ng Jolly Joker. So pag binuksan mo to, may suggestion na kagad si Tamiya kung ano nga ba yung pinakalaman ng o pinaka gear ratio na pwede natin ikabit sa ating A R chassis, no. So ito yung pinaka gear ratio niya. Uh, pwede natin ikabit sa kanya. Ang alam ko dito ay kulay pula to. Ito yung kulay pula tsaka brown. So ang gear ratio niya ay four is to two. Sana malinaw sa inyo kung yung mga gear ratio na pwede natin ikabit sa ating A R chassis, no. So ito kasi yung tinatawag na non-F M na, uh, chassis sa Tamiya Mini four wheel drive. So konti lang naman to at uh, ito yung mga set ng mga gear ratio na pwede natin ikabit sa kanya. Pag kulay pula at uh, brown ay four is to two, pag black at uh, brown four is to one. So pag blue naman tsaka green five is to one, pag light blue tsaka dilaw, uh, three point five, pag kulay green naman tsaka dilaw, uh, three point seven, pang high speed na yon, no? Pang super speed na yon. So yun mga Tams, sana malinaw sa inyo, no? So madali lang naman matandaan yan. Ito lang yung mga gear ratio na pwede natin ikabit sa kanya. So sana malinaw sa inyo at sana nasagot natin yung isang katanungan sa Y T channel natin. Maikli lang naman tong video tong ginawa ko para ah, maintindihan nyo kung ano nga ba yung mga gear ratio na pwede natin ikabit sa ating A R chassis, no? So yun, maraming maraming salamat sa inyo. Sa susunod na video, pag-usapan natin yung pagkakaiba ng A R chassis sa M A chassis, no? So yun, isa rin yan sa mga katanungan sa Y T channel natin. So pag-usapan natin yan. Maraming maraming salamat sa mga nagko-comment sa channel natin. Nababasa ko naman yan. At uh, salamat sa inyo at sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel natin, sana subscribe nyo na yung channel natin at hit nyo na rin notification bell para updated kayo sa mga video yung lalabas sa channel natin. So maraming maraming salamat sa mga nagsusubscribe at sa mga nanonood sa YouTube natin, sa Y T channel natin. Maraming maraming salamat sa inyo and ciao!